Guys, mahilig din ba kayo sa lumpia? Meron naman pala yan dito sa Tom's World Claw Machine. Yung hilig-hilig mo makipag-agawan ng lumpia sa mga birthday, eh pwede mo naman palang laruin dito yon sa claw machine ng Tom's World. So yan, nung nagpunta kami dito sa Tom's World, nakita ko tong claw machine na punong-puno ng lumpia. Namiss ko nga to kasi ilang taon na rin hindi ako nakakain itong lumpia na to. Kaya nung nakita ko to, nilaro ko talaga agad at eto nga guys, dalawa agad yung nakuha ko dito sa claw machine. Bali, yung technique ko lang na ginagawa dito ay hinahatak ko lang siya papunta dun sa prize chute. Hindi mo siya pwedeng i-grab ng buo kasi kapag binuhat siya, ibabalik niya sa loob or ihahagis niya pabalik. Kaya ang technique mo lang dito para makuha mo ay hahatakin mo lang siya mula dyan sa pinakatulad niyan. Kailangan sakto talaga yung pagkakatarget mo sa prize kasi medyo mahirap siya kunin at saka binabalik niya talaga yan kapag binuhat niya. So kailangan tamang diskarte at tamang technique para makakuha dito sa claw machine na to. So ayun guys, nakakuha na ulit ako ng isa at itong isa naman sumabit kaya inaalis ko itong claw para kung sakali mahulog na lang siya at hindi na gumastos ng token. Pero ayun, kailangan pa rin talaga maghulog at eto na, kinuha ko siya at ganyan yan nangyari. Yan yung sinasabi ko kanina na kailangan hindi mo siya i-grab ng buo. Kailangan kunting ipit lang para mabilis niya mabitawan at mahulog ka agad at hindi niya ibalik papasok doon sa machine. Kaya guys, ano yung mga technique niya sa paglalaro ng mga claw machine katulad na lang ng mga ganitong prizes na mga pagkain or mga groceries sa claw machine. Ayun guys, kukunin ko na yung mga lumpia dito at ibabalik ko na to at pwede nang umuwi. Yung iba hindi ko pa nakuha kasi nakasabit dun sa